Mga ka-all goods po namin, gusto nyo matikman yung aming specialty sa Cabagan Isabela na Pancit Cabagan, ay punta na po kayo dito sa 14 Annapolis, Cubao.
Nabalitaan ko nga dito sa amin sa Cubao, eh meron daw isang kainan na nagseserve ng authentic na masarap na pansit. At specialty daw ng mga taga Isabela. Kaya naman wala nang patumpik-tumpik, kahit 10 oras ng gabi, eh dali-dali na ang pumunta. At alam naman natin kapag luto ng Ilocano, eh matik, masarap talaga yan. And guys, kapag nasa Cubao LRT station na kayo, nakita nyo na tong Annapolis Street, sokin nyo lang po ang street na yan at dire-diretso lang po kayo. At konting lakad lang po, eh makikita nyo na sila. Dito lang po yan matatagpuan sa Anapi Pancit Cabagan. Located po sa number 14 Annapolis Street, E. Rodriguez, Cubao, Quezon City. Bukod sa pansit po, eh meron din silang iba't ibang klaseng ulam na tinitinda. O di ba, ang dami mong choices sa mga nagsasarapang mga ulam nila. At ito naman po ang kanilang menu sa pansit. Ali dito po, eh may dalawang klaseng pansit sila na ino-offer. Pansit Cabagan at Pansit Batil Patong. Ayon sa mismong may-ari, eh 2016 daw sila nagsimula magtinda dito. From Isabela daw talaga sila at nakipagsapalaran daw silang dalawang mag-asawa magtinda dito sa Maynila kahit maliit lang ang kita. Dahil daw sa pagtitinda nilang dalawang mag-asawa, eh naitaguyod daw ang kanilang pamilya. Napag-aral pa ang tatlong mga anak. Nakakatuwa lang din makita kahit maliit yung tindahan nila, eh isang buong pamilya sila na masaya nagtutulong-tulong magtinda. Yan guys, meron din sila yung offer na per bilao nila at yan yung mga prices nila. At ito naman yung Facebook page nila na pwede kayong mag-order. Guys, kasama natin si Tatay. Tay, magandang gabi po.
Magandang gabi din po. Ako naman si Mariano Anapi na may-ari dito sa Anapi Pancit Cabagan po. Ito po yung mga specialty namin po sa Cabagan, Isabela. Ang order po ng Pancit Cabagan po namin ay meron tag 100 na special, may super special, 130. Overload po namin, 160. Meron din po kaming batil patong na tag 120, saka 160, 180 din yung overload.
Tay, anong oras po ba kayo nag-o-open dito?
6 a.m. to 7 p.m. po, Monday to Saturday.
Eh, kailan po ba kayo nag-start magtinda dito?
Simula po kami noong 2016 pa po. At sa ngayon, eh, 2024 na po, pinagpapatuloy pa rin namin po ang pagtitinda ng Pancit Cabagan.
Kamusta naman, sir, tayo yung kita? Yung kita.
As usual naman, normal naman yung aming pagtitinda rin na nakakapag-recover din sa mga panggastos sa kusina at saka sa pangupa. Meron din naiipon na konti naman, pangkabuhayan, pampaaral sa mga anak, ganyan.
Yun. Ilan po ba anak niyo, Tay?
Allowance, tatlo po.
Tay, ba yung mismong location natin?
Dito lang po kami sa 14 Annapolis, Cubao, Quezon City, Barangay E. Rodriguez. Mga ka-all goods po namin, gusto nyo matikman yung aming specialty sa Cabagan Isabela na Pancit Cabagan ay punta na po kayo dito sa 14 Annapolis, Cubao.
Thank you, Tay. At yan guys, may GCash din sila na pwede kayong magbayad kung wala kayong cash. Ito naman yung in-order ko sa kanila na pangmalakasan nila na pansit Cabagan na amoy pa lang ay sobrang panalo na. Tingnan nyo naman yung sahog guys, kayo na humusga. Literal na overload talaga. Meron yan itlog, lechong kawali, Shanghai, higado, beef balls at maraming gulay. O diba, saan ka pa? Healthy pa. Para sa overload nila na ganito karami, 160, eh sulit na. Wow, panalo yung Shanghai nila, solid. Grabe, sobrang generous ng serving nila. Eh sa dami nito, kahit tatlo, eh makakain dito. Malasa siya, sabaw pa lang, ulam na. Malambot din yung pagkakaluto ng noodles, masarap siya. Sakto din yung timpla, hindi maalat. Perfect din to pang ulam dahil sahog pa lang nito, abay ulam na. Maganda rin kumain dito lalo na kung may hangover ka. Kasi mainit nila na isa-serve sa'yo. Sigurado, tanggal talaga ang tama mo. Tapos may ganyan ka pang sausawan, abay finish na. Food trip malala. Tingnan nyo naman guys, sa dami nito, parang di nababawasan yung kinakain ko. <laughs> Totoo nga ang chismis, masarap nga talaga. Di na ako magtataka kung bakit sila sikat dito sa Cubao at tinangkilik ng maraming tao. Alam nyo ba, eh meron na rin pala silang branch sa Marikina. Isang patunay lang yan na masarap at quality talaga yung pansit nila. At eto yung mga tipong pansit na mairekomenda mo talaga at babalik-balikan mo talaga. Sobrang goods quality. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na po dito sa Pancit Cabagan. Dali lang po silang makita kasi along highway lang po sila. Ako na rin po tatapusin yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog!